Madalas nating marinig ang advice na gawin mo kung ano ang gusto mo o follow your passion. Lalo na mula sa mga bigatin tulad nina LeBron James, Bill Gates at Tiger Woods. Ang sarap pakinggan, may trabaho na, masaya pa. Pero sa tunay na buhay, halos sixty percent ng mga tao sa mundo ang hindi masaya sa trabaho nila. Kasama na ako dun. Sa construction, parang araw-araw akong contestant sa Survivor, Buhay Construction Edition. Almusal pa lang, sigawan na. Pag summer, pati itlog, literal na naliligo sa pawis. Pero kahit ganito, minsan feeling superhero pa rin kapag natatapos ang isang proyekto. Hindi ko man gustong-gusto ang trabaho, dito ko natutupad ang layunin ko. Kumita para masuportahan ang pamilya at makapag-ipon para sa pangarap. Alam ko, hindi ito forever. Sino ba naman ang gustong habang buhay katsikahan ang crane at precast? Kailangan kong gawin ang mga bagay na hindi ko gusto. Pag-aralan ang mga bagay na hirap na hirap akong intindihin para maabot ang buhay na pinapangarap ko. Sa mga katulad ko, huwag niyo masyadong patagalin. Ang buhay may hangganan rin. Baka sa tagal, kayo pa ang makatapos kay Cardo Dalisay.